Aries, bakit ka nag-aalinlangan sa iyong gagawin kung may pangarap kang nais na maging tagumpay? Gawin mo ng matyaga at laging uunahin ang makagawa ng maganda, at siguradong may gantimpala ka ng kaayusan sa buhay na masaya. Aries sa Jueteng sa umagang bola ay number nineteen at number ten, sa tanghaling bola ay number twenty-four at number eighteen, at sa gabing bola ay number four at number twenty-seven na gabay ng kalikasan. Taurus, bakit ka nag-aalinlangan sa iyong gagawin kung may pangarap kang nais na maging tagumpay? Gawin mo ng matyaga at laging uunahin ang makagawa ng maganda, at siguradong may gantimpala ka ng kaayusan sa buhay na masaya. Taurus sa Jueteng sa umagang bola ay number twelve at number twenty, sa tanghaling bola ay number six at number nineteen, at sa gabing bola ay number five at number twenty-five, na gabay ng kalikasan. Gemini, bakit ka nag-aalinlangan sa iyong gagawin kung may pangarap kang nais na maging tagumpay? Gawin mo ng matyaga at laging uunahin ang makagawa ng maganda, at siguradong may gantimpala ka ng kaayusan sa buhay na masaya. Gemini sa Jueteng sa umagang bola ay number eleven at number seven, sa tanghaling bola ay number twelve at number fourteen, at sa gabing bola ay number twenty-five at number thirteen na gabay ng kalikasan. Cancer, bakit ka nag-aalinlangan sa iyong gagawin kung may pangarap kang nais na maging tagumpay? Gawin mo ng matyaga at laging uunahin ang makagawa ng maganda, at siguradong may gantimpala ka ng kaayusan sa buhay na masaya. Cancer sa Jueteng sa umagang bola ay number seventeen at number thirteen, sa tanghaling bola ay number six at number twenty-one, at sa gabing bola ay number fourteen at number nineteen na gabay ng kalikasan. Leo, bakit ka nag-aalinlangan sa iyong gagawin kung may pangarap kang nais na maging tagumpay? Gawin mo ng matyaga at laging uunahin ang makagawa ng maganda, at siguradong may gantimpala ka ng kaayusan sa buhay na masaya. Leo sa Jueteng para sa umagang bola ay number seventeen at number fourteen, sa tanghaling bola ay number twenty-nine at number fourteen, at sa gabing bola ay number eight at number twenty-one na gabay ng kalikasan.
Virgo, bakit ka nag-aalinlangan sa iyong gagawin kung may pangarap kang nais na maging tagumpay? Gawin mo ng matyaga at laging uunahin ang makagawa ng maganda, at siguradong may gantimpala ka ng kaayusan sa buhay na masaya. Virgo sa Jueteng sa umagang bola ay number eleven at number twenty-four, sa tanghaling bola ay number twenty-three at number nineteen, at sa gabing bola ay number twenty-one at number seventeen na gabay ng kalikasan.
Libra, bakit ka nag-aalinlangan sa iyong gagawin kung may pangarap kang nais na maging tagumpay? Gawin mo ng matyaga at laging uunahin ang makagawa ng maganda, at siguradong may gantimpala ka ng kaayusan sa buhay na masaya. Libra sa Jueteng sa umagang bola ay number ten at number eleven, sa tanghaling bola ay number twenty at number nine, at sa gabing bola ay number twenty-seven at number fourteen na gabay ng kalikasan.
Scorpio, bakit ka nag-aalinlangan sa iyong gagawin kung may pangarap kang nais na maging tagumpay? Gawin mo ng matyaga at laging uunahin ang makagawa ng maganda, at siguradong may gantimpala ka ng kaayusan sa buhay na masaya. Scorpio sa Jueteng sa umagang bola ay number seventeen at number thirteen, sa tanghaling bola ay number eight at number twenty-six, at sa gabing bola ay number fifteen at number twenty-six na gabay ng kalikasan. Sagittarius, bakit ka nag-aalinlangan sa iyong gagawin kung may pangarap kang nais na maging tagumpay? Gawin mo ng matyaga at laging uunahin ang makagawa ng maganda, at siguradong may gantimpala ka ng kaayusan sa buhay na masaya. Sagittarius sa Jueteng sa umagang bola ay number eighteen at number fourteen, sa tanghaling bola ay number ten at number twenty-eight, at sa gabing bola ay number fourteen at number fifteen na gabay ng kalikasan. Capricorn, bakit ka nag-aalinlangan sa iyong gagawin kung may pangarap kang nais na maging tagumpay? Gawin mo ng matyaga at laging uunahin ang makagawa ng maganda, at siguradong may gantimpala ka ng kaayusan sa buhay na masaya. Capricorn sa Jueteng sa umagang bola ay number nine at number twenty-eight, sa tanghaling bola ay number twenty-four at number nine, at sa gabing bola ay number nineteen at number twenty-six na gabay ng kalikasan.
Aquarius, bakit ka nag-aalinlangan sa iyong gagawin kung may pangarap kang nais na maging tagumpay, gawin mo ng matyaga at laging uunahin ang makagawa ng maganda, at siguradong may gantimpala ka ng kaayusan sa buhay na masaya. Aquarius sa Jueteng sa umagang bola ay number nineteen at number thirteen, sa tanghaling bola ay number twenty-one at number thirteen, at sa gabing bola ay number twenty-seven at number sixteen na gabay ng kalikasan. Pisces, bakit ka nag-aalinlangan sa iyong gagawin kung may pangarap kang nais na maging tagumpay, gawin mo ng matyaga at laging uunahin ang makagawa ng maganda, at siguradong may gantimpala ka ng kaayusan sa buhay na masaya. Pisces sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-seven at number nine, sa tanghaling bola ay number twenty-five at number fourteen at sa gabing bola ay number twenty-one at number sixteen na gabay ng kalikasan.